May jowa ba yan? Teka lang, may jowa ka ba? Eh, pukining ina!
Wala yan, wala yan! Wala yan! Friends lang!
Ha? Totoo ba? <laughs> Tinanong kita kanina, sabi mo single ka. Malayo! Malayo! Papakita mo nga yung mga kaibigan. Malayo.
Content lang, content!
Ha? Malayo.
Content lang!
Okay lang tong content na to. Ako. Content lang naman. Content lang naman. Sige. Akbay mo para. Ayan, akbay mo. Ayan, okay, ready. One, two, three. Tapos magtitingin na lang kayo.
Tinginan, tinginan.
Eh! <laughs> Titingin na lang. Oh, one, two, three. Yan! Katamis! Ma'am, okay lang ba kakandong ka sa kanya? Dito lang naman. Okay lang. Okay lang daw, par! Okay lang! Oh. Ah, ma'am, kandong ka dito. Sa tuhod lang ha, sa tuhod lang. Gaganto ka lang, oh. Gano'n ka lang. Oh, gano'n ka lang. Okay. Ready? Yan! Parang dumudulas si ma'am, no? Kailangan, kailangan makbay ka siguro, ma'am. Kailangan makbay ka siguro para di ka dumulas. Yan, akbay ka. Yan! Hawakan mo, baka malaglag sa bewang. Yan!